Drinking Summit.
Eh, drinking summit.
<laughs> Drinking Summit. <laughs> Tama-tama yan.
Tama-tama yan mamaya. Kailangan mo na maraming gasolina. Kami ngayon, good morning, good morning. Pupunta kami ngayon ng ano, Carjack. Bubudulin na naman namin si Ivan. Kasama ko sila Kuya Tonyo, si Ivan, tsaka Singgo. Bubudulin namin si Ivan. Lapit lang to, short ride lang to. Ride lang to. Short ride lang. Carjack lang kami. Eh, ito yata, eh, part pa rin ng Calax to eh. Ayan, part pa rin ng Calax siya. Eh, ito. Eh, kami ngayon sa ano, part pa rin ng Calax. Ayan, oh. Yan dito, papuntang Carjack. So, dire-diretso lang to. Welcome to Silang. Papahinga muna kami dito. Tumutukod siya, Ivan, tumutukod.
Tubig ka muna.
Tumutukod siya, Ivan, oh. Pahinga muna kami dito. Water break na, water break. Nandito kami sa ano, South Forbes. Pre, ilan linggo tayo hindi nakapag-bike?
Ah.
Dalawa, ano?
Kasuntot ako nung ano eh. Webes.
Dalawang linggo, bali dalawang linggo kami hindi nakapag-bike. Eto, nakakasundo to si Ingo eh.
Kasuntot ako pare.
Pero kami wala, hindi kami nakapag-bike, dalawang linggo.
Martes lang.
Mula nung Pasko tsaka bagong taon. Puro kami kain. Ikaw parang ginawa mo ng bagong taon?
Wala yung ginawa. Tsaka ano pa?
Puto ka na yun.
Puto kami na eh.
Ito yung sinasabi nilang unang bike sa two thousand twenty-five na kita niya. Kada linggo magbabike na kami, promise. Na, pare Ivan, hindi tayo, hindi tayo mag-iinom na. Magbabike na tayo lagi.
Layo mo.
Nandiyan kami diretso, oh. Naliligaw kami. Alam mo ba, ito waste namin eh.
Alam ko, dito yun eh.
Oo.
Dead end na tayo. <laughs> Hindi na, hindi na tayo map.
Hindi, dito nga, dito kami dumaan yan. Diyan, diyan tayo.
Saan ba lusot niyan?
Ay, ito na nga, angat na to. Ah. Unang angat. Ito na nga, sinasabi sa hula. Naligaw na kami. Hindi na namin alam kung saan kami pupunta.
Yan guys, mga nanghula ng daan.
Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ito ba yung carjack?
Carjack talaga ito eh.
<laughs> Parang iba nga to. Iba to. Ayan, naligaw na nga kami. Tama. Dead end. Ayan, dead end, oh. Wala nang daan. So, babalik kami ngayon, babalik. Ahon naman to ngayon.
Yung meron statue siguro cardiac yung lalo.
Oo.
Oh,
Aahon na naman kami. <laughs>
Woo!
Pag may lusong, may ahon.
Matik yan.
Imbes na maganda yung mood ko ngayon, wala ako sa akin.
Eto pala sa kabila, oh. Yan na dapat, oh.
Ewan ko sa'yo. Pagkakainom mo, dinadami mo kami sa ano mo.
Naligaw kami. <laughs>
Uy, niya yung ahon na yan. Tingnan mo yung ahon na yan.
Oh, aahonin namin, oh. Ay, wala kayong magagawa. Wala kaming waste to.
Lalim pa naman.
Naligaw kami eh. Matagal na si Ingo nakapunta rito eh. Grade six pa siya.
Limot na.
Yan oh. Ta taas niya, no.
Salamat ya.
Kanina nasa mood si Ivan nga. Wala na sa mood. Pare, wala ka na sa mood.
Wala na, putang inang yan. Maglalason na ako rito.
Uh, angat. <laughs> Seryoso umaahon, no. <laughs> Seryoso umaahon, no. Seryoso, oh.
Basic, oh.
Basic.
Ayun pa, oh.
<laughs> Ayun, paahonin namin, no.
Basic kaya iba yan.
Basic.
Diyan ka nga mapapractice, Ban.
Oh, lalakas ka dyan.
Oo. Napapasama ka sa malalakas eh. Ibig sabihin, malakas ka na rin.
Nahihilo na ako.
Ah, dito pa lang. Makunat na. Angat na angat yan, oh.
Kayang-kaya na iba, no?
Kaya-kaya lang, malakas na si Ivan.
Tanis!
Pwede nang mag-ano to, Atimonan.
Hindi na ako himatayin.
Angat na angat yan. Ayun, totoo na to, totoo na. Kasi ito yung bike eh, yung Shell. Tatandaan ko na. Tunay na to, tunay na to.
Ay, ito, ito na ito, ito na yun. Ito na yun, no, tulay, oh.
Saan tayo kakain? Nasa taas. Namumutla na ako.
Pahinga muna kami dito, nanibago.
No.
Pahinga saglit, pahinga saglit.
Ba't puro kayo pahinga?
Sarap ng tuhod ko.
Nilalabas kasi yung acid.
Sarap ng tuhod ko.
Ako kahit nahihilo, pinipilit ko.
Yun!
Kahit pakiramdam ko isang araw na lang ako.
Wait, isang araw.
Nanibago. Sisimula na ahon.
Kayang-kaya ba yan?
May himatay na si Ivan.
Nangingitim na po ako. Kaya, panis yan.
Eto na, yung akyat na sinasabi. Kayanin kaya ni Ban? Ala, abangan!
Ang susunod, napahinga.
Susunod na pahinga.
Basta pag-ahon natin dyan, huwag kang dapat.
Sunday ngayon, kaya masarap magbike. Ah, maahon na kami dito sa cardiac, oh. Mamaya cardiac arrest na si Ivan. Hindi pala biro ahon dito, makunat.
Hindi ako magtutula.
Lalabas ang pawas ko. Hindi biro. Taas. Labas talaga pawis mo rito. Tignan niyo ang view sa likod, ang ganda, oh. Yan ang view. Oh, ganda. Ah. Hindi pala biro, maahon dito. Pero mas mahirap pala sa Redpad.
Ano pagkain natin, Alateris?
After ten years, nakarating. Ano pare?
Tagumpay ka talaga.
Tagumpay ka pare.
Hindi pa rin. Hihimatay na ko. Tayo dito kung malayo pa yung
Tayo tayo, wala na rin tubig.
Panlaw Valley. Parang malayo pa yun ah.
Ubos na tubig pare.
Hindi.
Eto na, eto na yung ano. Eto na yung dulo ng ahon. Dito sa Carjack. Eto na yung Golf City Silang Cavite, Southford. Hahanapin namin ngayon, kakainan. Nabudol kami ni Ingo. May kainan daw dito, wala naman.
Meron dyan sa dulo, meron.
Oh.
Kakaliwa tayo dyan, meron dyan.
Nasa ibabaw na kami ng Calax. Yan. Papunta silang to eh. Ah, silang na pala talaga to. Didikitan natin yan. Didikitan natin yan. Ah, pare na.
Oo, oh, meron ako dito.
Ito lang ang nakayanan. Oh, sarap. Mm. Ito lang ang nakayanan namin.
Oh.
Panset, linggo.
Uy, Uy, tay-tay eh.
Rapsa, rapsa. Ay, putik.
Okay naman.
Imbis naman masarap ang kain natin.
Ah, malakas, malakas umahon, no? Okay. Kaya kain na, kain na.
Carjack Hill Unlock!